Good morning, good morning guys. Ayan, tayo ngayon sa may warehouse, Palmer Compound. Um, ayan guys, ready na yung ano natin. Uh, may bibigyan tayo ng pagkain, tapos may tubig na rin guys. Ayan. Shout out guys. Meron tayong tutulungan mamaya. Noon sa gilid ng kalye. Natutulog, may isang anak at saka tatay. Shout out guys.
Paano masabi?
Oh my God! Wow! Yeah. Oh.
Salamat.
Okay, thank you. Dito ka lang kuya nakatira. Saan ba yung asawa mo yan?
Wala.
Wala, wala asawa.
Wala.
Dito ka lang. Kawawa naman yan.
Kaya nga.
Saan ba yung asawa mo?
Ayun.
Iniwan ka. Tapos, saan ang probinsya mo?
Pangasinan.
Sus, tagal ka sa Maynila.
Tagal na, walong taon na.
Nako, yan lang. Paano yan pag nagugutom yung bata, kawawa.
Oo, oh, diskarte lang.
Pastilan. Sige, sige, salamat. Thank you, thank you. Guys, yung mga pagkakain. Kawawa naman, oh. Tignan natin na. Tignan natin ang pagkain, guys. Tara. Tignan natin kayo. Guys, nakalaka lang guys, oh. Tignan natin yung
Bigyan ako ni Kuya. Bibigyan. Ha? Kaya mamaya pagkatapos mo nakuha.
Oo, kaya pag wala mo.
Sige po.
Pa.
Yan. Oh. Dito lang kayo nakatira. Kaway ka muna, oh. Kaway ka muna. Oh. Yan, tatay, oh. Tatay, oh. Pasensya mo yan, tay, ha. Dito lang kayo nakatira, tay? Dito lang kayo nakatira? Oh. Diyan lang yung mga bata niyan, diyan lang.
Oh, basta lalagyan lang namin muna pag umulan.
Sa probinsya nyo.
Pagdi po ako eh.
Bagyo pa. Matagal na kayo dito, tay.
Tagal na po.
Yan, lang ka namumuhay. Anak mo yan lahat.
Yung apat po. Yung lockdown, nandito na kami. Wala pa yung mga unang
Oh. Ah, matagal na kayo dito.
hmm,
Di na kayo bumalik doon.
Tapon.
Di na kayo bumalik sa probinsya nyo.
Kaya, kaya, naghirap po eh.
Ah, taghirap. Ah.
Kaya nga nam,
Dito lang hanap buhay, kariton lang. Ilan ba yung anak mo?
dapat po.
Apat. Kawawa naman. Ay lang kayo nabubuhay.
Pagka ano, namumulot po kami ng mga basura.
Pag walang ano, wala rin kita.
Hindi, wala rin pong kita.
Naku.
Tama lang po pambigas.
Nakabili, at least nakakain naman. Yun. Salamat tay, salamat. Ang pangalan mo tay?
Thank you po.
Rogelio, ayun. Sige, thank you tay, salamat. Si nanay, kawawa nanay oh. Yan guys, kawawa yung ano, walang, ano nila, basura oh. Aray. Yun, shout out.